Tulad dito, di ba muscle? Ito tendon po yan, yan. Oh.
Mm.
So may mga litid ka dyan na punta dito.
Yung
Gawin mo yung ginagawa ko ma'am ganito.
masakit.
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 Importante walang fracture.
Oo. Ano po yan, papahinga. Dito po sa side.
Kasi paangat lang mo, paangat. Hanggang sa
Yan, ouch.
Sige, baba. Naibalik po siya, sir. Hindi mo mayangat.
Ah, bumalik na.
Pag ginanto mo, mababa lang siya. Punit ito. Punit. Ito.
Mm.
Kapain mo, halika, sir. Halika.
Oo.
Ito, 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 ito. Baba ko lang. Di ba ito yung buto mo? Ito, ito.
Oo.
Sige, baba mo, sir.
Oo.
May buto ka dyan. Sa amin, isang tao lang kaya.
Ayaw ko kaya ayaw ko mag-ortho.
Tama po siya.
Okay pala na.
Yung ortho,